Hello, nandito kami ngayon sa Desmark Bag Bagong Ilog. Titingin tayo ng Honda na available dito. So ayun, sa A D V one sixty, may available silang puti dito.
Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried.
Hello. Ito nga pala yung A D V na lang bago ngayon. Uh, presyo niya, A D V one sixty, one sixty-four thousand nine hundred. Tapos na may down payment sila, thirty thousand. Tapos twelve months niya, may twelve, fourteen thousand four hundred eighty. Tapos yung twenty-four months niya, eight thousand five hundred thirty. thirty-six months, six thousand five hundred. Tingnan nyo naman kung ano yung... Ang ganda, hayo. Ganda talaga ng A D V mga paps. Laki ng pinagkaiba niya, oh. Yung engine. Ganda ng A D V. Walk around muna tayo. Eto, sa windscreen niya, medyo humaba ng konti. Nadagdagan yata ito ng three to four inch, inches. Tapos, yung difference na sa one fifty, nagkaroon siya ng, ah, butas dito. Better for aerodynamics na siya. Tapos, ito yung nakakaka-, talaga, nakakaagaw pansin, yung Honda Selectable Torque Control na kung ano yung meron sa A D V ngayon. Then, pagdating sa gulong, ganun pa rin. Same size, same design. Yung kulay ng mags nag-iba. Ah, yung fender nag-iba na rin. Pagdating dito sa harap, yung handlebar, ah, medyo naging brusko yung dating. Naging, ah, ma-, dati kasi silver to eh. Tapos yung panel niya naiba na rin. Ah, yung control niya dito sa panel, andito niya na ilalagay. Yung sa dito, same pa rin naman yung harap. Same, pero ito yung nadagdag. Medyo lumapad siya. Ito, lumapad. Tapos, ang kagandahan dito kay A D V, yung design na to, parang kwan siya, X A D V seven fifty inspired na siya. Saka ito. Tapos, yung, ah, engine niya dito, panggilid, tsaka yung one. Same na same siya sa P C X one sixty. Hindi ako nagkakamali, parehas din ng Click one sixty. Tapos dito, same pa rin. Ito, same pa rin. Yung shock niya, same pa rin ng A D V one fifty. Yung gulong, ganun pa rin. So, yung mga pinagkaiba talaga, yung fairings, iniba, dito banda, iniba.
Tsaka yung fuel tank niya. Dati kasi, uh, eight liters lang yung fuel tank ng A D V one fifty. Ngayon, meron na siyang eight point one liters. Nadagdagan ng one hundred milliliters. Yung seat niya naging matigas. Dati kasi malambot lang to. Matigas yung leather na ginamit. Kaya hindi na tayo madudulas. Tsaka lumapad na rin dito. Ayan, maganda talaga. Sa harap, hindi mo siya mapapansin kung may pinagkaiba. Pero sa gilid, mapapansin mo na meron talagang mga difference. Maganda. Sporty na siya. Bumaba yung seat height. Pero yung ground clearance ng ilalim, same pa rin naman. So, ayan lang.
Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried. Yes to the no, man, I still go. Go, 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 go.